Yun, kakatapos ko lang magtanggal ng mga plastic mga idol, ano? Ayan, ito yung mga plastic. Ngayon ay tabi lang natin ito mga idol dahil magagamit pa natin to doon sa mga lalagyan pa natin mamaya. Ayan. Ito yung aking na-harvest ngayon. Kahapon pala ay nakapagpitas na din kami ng nasa 5 kilo. Ayan, dahil pangregalo kay boss. Yun. At ito naman yung ating reject. Ayan. Ito yung mga idol masasabi ko sa inyo na ayan, kapag halimbawa ay hindi kaagad natin nalagyan ng plastic, ganito yung nangyayari sa kanya. Ayan, may butas. Ibig sabihin yan, natusukan na siya ng mga insekto na mapanusok. Ayan, ganun din to. Pero ito mga idol ay hindi naman to bulok o sira yung loob. Bali ito ay nasa balat lang siya, kaya pwede din to pangkain. Kaya lang hindi natin pwedeng isama sa pangbenta. Ayan, ganun din to. Malamang to may tusok din to mga idol, kaya lang yun nga, hindi na siya lalaki. Ayan, apektado na yung paglaki niya. Ayan. Yan yung dahilan kung bakit naglalagay tayo ng plastic. Good day mga idol, ano? Ngayon ay October 7, 2023. Ayan, dito tayo ngayon sa aming tanim na pipino. Ayan, kakatapos ko lang magpitas. Ayan, ito yung una kong nakuha dahil ang dami ko na nakitang mga babalutin na mga maliliit. Ayan, iwas natin na matusok ng mga kulisap. Share ko lang mga idol, ano. Tayo kasi bilang haligi ng tahanan o ama ng tahanan, tayo yung unang madalas na nakakasagupa ng hirap o pagsubok sa buhay. Ayan, sa atin nakasalalay, tayo yung lakas ng ating asawa, ganun din ang ating mga anak. Ayan, noon talagang dumadating talaga ang panahon, buwan, na talagang kung tawagin dito sa amin ay tigriwi. Darating talaga yung pagkakataon na kahit na anong hanap mo ng trabaho, talagang hindi ka makakahanap. Kaya yun, bago ka lumabas ng iyong tahanan, di mo alam kung saan ka hahakbang, di mo alam kung saan ka didiskarte ng makakain ng inyong pamilya. Ayan, pero ito nung time na na-open yung isip ko na kung saan ay malaki yung pwedeng kitain dito sa pagtatanim. Ayan, doon ako nag-umpisa mga idol, ano. Talagang nagpapasalamat ako kasi nga noon talagang hindi maiwasan talagang ma-stress ka na kapag pinabayaan mo pwedeng mauwi sa depresyon. Pero ngayon, ayan, dahil may mga tanim na umaasa sa'yo, At kailangan mong i-maintain yung kanilang pangangailangan. At syempre, ganun din, kapag minintain mo yung kanilang mga pangangailangan, na ibibigay din nila kung ano yung kailangan mo na bunga na pwede nating ibenta at yun yung pwede nating magamit na maibigay sa pangangailangan ng ating pamilya. Ayan. Yun ay tuloy tayo sa pamimitas mga idol, no? Isasama ko kayo dun sa loob nung dito, sa loob ng aming taniman. Yun sa paligid ay nakapagpitas na ako. Ito nga, itong pinakita ko sa inyo na video. Ito yung una kong nakuha. Yan yung una kong napitas doon sa gilid ng aming tanim. Ngayon ay isasama ko kayo sa loob mga idol at ipapakita ko sa inyo kung paano pinapitas ang aming tanim na pipino. Ayan, dito ay may tatlo pa rin na nakalagay sa timba. Ayan, ilalagay lang natin dito sa ating mga naunang pinitas. Ayan. Ayan, ito yung ating timba at cutter knife. Ayan, pasok tayo sa loob. Ayan, ito mga idol, ano, dito pa lang sa ano, may bubungad na. Ayan. Kung tutusin na ito, nang pwede pa sana ito na ilang araw pa, pero ngayon ay isasagad natin sila ng harvest. Kasi nga marami tayong order na hindi pa nabibigyan. Ayan. Ito mga idol, oh. Fresh. Ayan. Ayan. Nakakatuwa kapag ganitong nakikita mo yung pinagpaguran. Yan. Ito mga idol, oh. Ito naman yung mga babalutan ko pa mamaya. Ayan, kailangan natin mabalutan agad yan dahil pag mga nasa ganitong stage na mga idol, no, ito na yung medyo mabango sa mga insekto na mga nanunusok. Ayan, once na natusukan na ito mga idol, hindi na ito tutuloy sa paglaki. Ayan.
Ayan, kapag dito tayo sa loob ng taniman mga idol, ano, ayan, medyo mainit din at makati kapag once kasi na napasagi itong mga ganito. Ayan, itong mga tangkay nung dahon. Ito yung makati mga idol, tumutusok to sa balat natin. Kaya mahalaga na ayan, naka-jacket tayo ng ganito. Para nang sa ganun ay maprotektahan din yung ating balat. Yan.
Ayan, dahil kakatapos lang natin mamitas, ngayon naman ay magtatanggal tayo ng mga plastic mula doon sa ating mga bunga. Ayan. Yun, kakatapos ko lang magtanggal ng mga plastic mga idol, ano? Ayan, ito yung mga plastic. Ngayon ay tabi lang natin ito mga idol dahil magagamit pa natin to doon sa mga lalagyan pa natin mamaya. Ayan. Ito yung aking na-harvest ngayon. Kahapon pala ay nakapagpitas na din kami ng nasa 5 kilo. Ayan, dahil pangregalo kay boss. Yun. At ito naman yung ating reject. Ayan. Ito yung mga idol masasabi ko sa inyo na ayan, kapag halimbawa ay hindi kaagad natin nalagyan ng plastic, ganito yung nangyayari sa kanya. Ayan, may butas. Ibig sabihin yan, natusukan na siya ng mga insekto na mapanusok. Ayan, ganun din to. Pero ito mga idol ay hindi naman to bulok o sira yung loob. Bali ito ay nasa balat lang siya, kaya pwede din to pangkain. Kaya lang hindi natin pwedeng isama sa pangbenta. Ayan, ganun din to. Malamang to may tusok din to mga idol, kaya lang yun nga, hindi na siya lalaki. Ayan, apektado na yung paglaki niya. Ayan. Yan yung dahilan kung bakit naglalagay tayo ng plastic. So yun mga idol, ano? Timbang-timbang tayo.
Ilan daw kaya Tita B, mahal ko? Tapos ito kay ano, oh. Diyan kay Ate Nire. Cons.
Tor, ano yan, Tor?
Pipino, Cons.
Ah.
Ito kay Tita B. Kay Ate Nire, kilala mo si Ate Nire? Yung ano ni James? Ni JB?
Ah.
20 yan.
20 na ba naman?
Oh, yan naman ay 6, ano, 2 kilo, di ba? 80.